Ayan, good morning mga kasari. Ayan, ah, kailangan na nating mag-defrost. Ayan, kasi super kapal na. Ah, ito, mga natira kagabi na ano, yung mga natirang hotdog. Ayan, madami natirang hotdog. Ayan, at ililipat ko muna doon sa kabila. Ay, yung mga langgonisa natin. Ayan, yung mga natira. Ayan. Tapos dito, didefrost ko na rin ito kasi pag matagal na ito is babangga na dito. Babangga na yung ano nito. Ayan, kaya i-defrost ko na din. Ayan, madami tayong mga natirang paninda. Ayan, okay lang yan. Uh, ilipat na lang natin. At least doon hanggang dito lang yan. Wala doon sa dulo. Ayan. Ilipat lang natin yan. Pagkasyahin lang natin dito sa freezer. Ayan, umaano, kumukulog. nine A M na mga kasari. Ayan. Tapos, yung yelo ilalagay ko lang sa ref yun. Dito. Kasi bakante naman dyan. Um, yung nandun sa freezer is ilalagay ko dito. Kailangan natin mag-defrost. At mm, mamaya pag namili na naman ang asawa ko is madadagdagan na naman yun. Ayan. Kaya uunahan ko na siya kasi yung freezer na yon is ako naman talaga nagde-defrost doon. Ayan, pag dito, pag ito siya ang nagde-defrost. Ayan. Pero pagka yung dalawa na yun, ni ref tsaka freezer is ako. Ayan, tsaka dito. Ayan, madami tayong langgonisa. Ayan. Pero itong mga ito, kanina lang to eh. Itong mga bagong ito. Ayan. Ililipat natin dito. Ayan, ako hindi nakakuha ang asawa ko ng ano. Sana magkasya pa tong tosino na ito mamaya. Kasi hindi siya nakakuha kahapon ng tosino. Ito lang stock na Pampanga. Kaunti na lang. Kasi wala ngayon, walang tinda pag ano, kapag kapag sa uh, linggo walang tinda. Ayan, lipat ko na. Hello mga kasari, ayan, uh, umpisa na natin yung pagdi-defrost. Ayan, hanggat maaga pa.
Ayan. Ah, dito ako nakatoka ngayon pagdi-defrost ng ating freezer. Kasi super kapal na talaga ng yelo. Ayan, dapat nakaraan pa yan eh. Kaya lang, ah, minsan, inaabot tayo ng katam kaya ano, kaya hindi natin nagagawa yung ating gagawin. Ayan, kasi busy tayo sa cellphone. Pag naupo tayo is cellphone na tayo, hindi nalilibang na tayo sa ating pagsi-cellphone. <laughs> Ayan, 'di ba? Kay 'di ba kayo ganun din kayo, 'di ba mga kasari? Ayan, hindi lang naman ako eh. Ayan. Ang dami nating ginagawa. Ayan. Kasi tayo, nanay, tindera all around tayo. Kaya ayan ngayon, ngayong linggo, ay ngayong September three. Ayan, tama ba Septem-, September three ngayon? Ah, linggo. Ah, dito ako nakatoka ngayon. Ayan, wala naman talagang gagawa nitong iba, kundi ako lang. Ayan. Ililipat ko lang yung mga nandun sa freezer, yung pinakita ko kanina. Ah, medyo marami siya kasi medyo matumal ngayon kaya ano, ah, marami-rami akong ililipat. Pero go lang kasi wala akong magagawa kasi nga hindi pwedeng pa ipabukas-bukas ko pa itong pag-defrost kasi nga ang kapal na talaga ng yelo. Ayan. Ang hirap kasing ano eh, ang hirap din kasing mag-defrost dito sa ano nito kasi masikip eh. Ayan, ilalagay ko dyan yung ibang yelo. Pero hindi talaga magkakasya siya lahat kasi nga, ah, meron ng dating laman niya na malalaking yelo. Ayan. Kung ano lang magkakasya, yun lang mailalagay ko dyan. Ayan. Tapos, yung iba is dito na sa freezer na isa. Kasi hindi na magkakasya. Ayan. Ah, buti nga at ngayong araw na ito is matatapos na yung gawain ko para hindi na yung mag-iisip na, mag-iisip naman na magkailan kaya ako magdi-defrost. Ayan. O diba? Masikip kasi dyan sa ano na yan, kaya nahirapan ako minsan yung, yung tapo ng tubig is hindi nasasalo agad ng basahan kasi nga masikip. Magkadikit yung dalawang ref, yung isa, yung freezer tsaka ref, magkadikit sila. Ang hirap anuhin ng ano ng ng tubig, yung, yung ano, yung katas ng tubig. Kaya binabantayan ko yan pagka ano. Dati yan, madaling araw pa lang is tinatanggal ko na sa saksak. Ngayon, hindi. Ngayon lang, ngayon lang din. Tapos tatapatan ko lang yan ng electric fan para maaagad ko yung ano ng yelo. Yung, yung yelo, yung pagtanggal ng yelo para kaunting tubig lang yung tatagas sa baba. Kasi nga, ilalagyan ko pa yan ng dalawang tuwalya sa ano, sa ilalim. Tsaka basahan kasi nga ang masikip, mahirap kunin yung tubig. Yung mga matatapon na tubig. Ayan. Madami akong plastic na magagamit din dyan kasi mga iba is nilagay ko sa plastic. Ganon. Ah, yung mga skinless siomai, yung embutido, plastic ko para isang buhat na lang. Ah, medyo mabigat siya pero wala akong magagawa kasi ayan, ah, yung maaga, maaga pa yan is ah, ako lang talaga yung gagawa dyan. Yung asawa ko tulog pa kasi linggo naman. Ayan. Pagka ano, inuunti-unti ko lang din naman kasi mabigat at mm, hindi ako nag-ano ng masyadong mabigat, nagbubuhat. Kasi ah, nararamdaman ko kaagad sa tiyan ko yung ano, yung pagka nagbuhat ako ng mabigat, ramdam ko talaga, hindi ako sanay magbuhat ng mabigat. Ayan. Kasi dumadaing ako sa asawa ko na masakit yung ganito, ganyan. Kaya ayaw rin niya na nagbubuhat ako ng mabigat. Kaya iyan, inuunti-unti ko lang. Kaya lang minsan, pag nilagay ko sa plastic, ay mabigat din kaya, sobra limang kilo yata yan. Yung mga binubuhat ko dyan, ilang plastic din. Kasi pag napuno yung medium na plastic, ano eh, ah, limang kilo eh. Madalas limang kilo yun eh. Ayan, sandali lang yan. Sandali lang, lipat-lipat ko lang yan. Tapos tatapatan ko na ng ano, bubuksan ko lang siya. Nakatapat naman yung electric fan sa taas yan. Kaya mabilis lang ako mag-defrost. Ayan, kamusta kayo mga kasari sa inyong lugar? Naulan pa din. Naulan pa din paminsan-minsan dito. Ayan. Pero go lang tayo. Dapat lagi tayong open. Laging open yung store natin kahit na umal-, umulan, umaraw, open ang store natin. May bumili man sa hindi, ayan, open pa din tayo. Ayun. Ako kasi dito, lagi namang ano dito, lagi namang matumal dito. Hindi yung masasabing mabili. Basta kung sino yung pumasok dito is dapat meron akong maibigay sa kanila kasi nga andito ako sa looban. Ayan, kaya inaano ko talaga na pag may pumasok dito, kailangan may mabili siya sa akin. Ayan. Ayan, bigat niya, no? Ah, mga skinless.
Mabigat din, kaya lang wala eh. Talagang kailangan kong buhatin yan. Matatagalan ako pag paisa-isa eh. Ayan, kaya ang ginawa ko talaga, pinalastic. Sayang din yung plastic. Kasi hindi na magagamit. Minsan kaya sabihin ko sa asawa ko na ingatan na lang, buksan ng maigi. Tapos pwede pa niyang gamitin yung plastic. Ilagay na lang sa ref. Ayan. Isalansan ko lang yan dyan. Ayusin ko. Ang importante is mailagay ko lahat sa ano, sa freezer. Kahit na mamaya pa kasi siya nang magbabalik niyan. <laughs> Siya nang magbabalik sa freezer kasi ako na nga naglagay dyan eh, kaya siya nang magbabalik. Ayan. Ayan, tapos na ako. Tapos na ako dyan naglagay. Ayan, napagkasya ko. Ayan. Pagkasya ko siya. Siksik. <laughs> O, diba? At least nandiyan sila sa freezer. Ayan, diba? May konting bakante pa nga. Oh. Ayan. Ayan. Saglit lang yan matatapos yan. Tapos, ito yung isa. May electric pan niya sa taas kaya ano. Kaya madali siyang malusaw. Ayan, nailipat na ng asawa ko yung ano, hindi pala niya naisarado. Oh. Yung mga nandoon sa freezer kanina. Ayan, di pala niya sinarado yung salamin. Ayan, meron tayong ham. Ham ulit. Ayan. Konti lang pinamili niya. Mga langgonisa kasi nandun na sa kabila, sa ref. Kaya, ano, ayan yung mga breast nuggets, tsaka solid pack. Ayan. Mamaya dadating yung longganisa namin, fifty kilos, baloney. Ayan, gumawa na ako ng ano, maraming yelo dito. Naubos na yung mga maliliit kong yelo. Umuulan pa rin. <laughs> Umuulan pa rin dito. Ayan yung mga corned beef.
Ayan. Ham ulit. Tsaka, ayan, may corned beef pa. Ayan. Tsaka, yung mga squid ball, tsaka yung kikiam. Yung iba, binalik lang niya dito. Yung galing, yung kanina. Tapos, bumili ulit ng mga squid balls, tsaka chicken ball. Ayan. Ayan yung hotdog natin. Ay, maganda talaga pagka bagong defrost eh. Oh, bilis nga nag, mag ano, oh. Medyo makapal na, kadidefrost lang kanina. Ayan. Bawas na ito. Kasi may diniliveran siya kanina. Ayan. Tapos, dito, mga longganisa. Ayan, naka number five yan. Ayan, mga longganisa natin. Mga baloni. Ang mamaya ang dadating is baloni. Ayan. Mga baloni.